Yee! Masay! <laughs> Yo! What's up mga poks natin dyan? <laughs> Andito tayo ngayon sa labas mga poks at uh, umuulan dito. Ayan, kagabi pa umuulan mga poks. Kung napanood ninyo yung part one nito is uh, grabe ang ulan. Nung pumasok ako ng alas kwatro mga poks. At hanggang ngayon nga po is uh, umuulan ngayon dito sa ating uh, location mga poks. Grabe nang ulan. At malalim na doon sa may highway. Buti na lang nakahiram tayo ng payong at tayo is uh, makapag-video uh, tayo dito para naman is uh, may share natin kung paano ang bagsak ng ulan dito sa U A E. Pareho rin lang. Galing din dun sa taas, siyempre babagsak sa baba.
Really? <laughs>
<laughs> Ayan o, baha na nga oh. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. At ako is uh, mag-iikot-ikot lang dito. Ayan. Trip ko lang naman na mag uh, kuha ng video habang umuulan. Kaya humiram tayo ng payong. At doon sa highway is uh, baha na talaga mga poks. Kasi dito is walang drainage ng kwan. Wala silang walang drainage ang kanilang mga kalsada kaya maulan tama kwan talaga, naiipon yung tubig ulan.
Much, much later.
Oh, grabe ang ulan mga folks. Ayun oh. Ay, kristal. Ulan ng kristal. Oh. Ah, sakit. Grabe ang ulan, oh. Wow. Ayun, kristal oh.
Ito ay kristal, ito eh. Ito mga folks, oh, mga kristal, real kristal, oh. Oh, ang lalaki. Ang lalaki ng kristal, oh, ayan, oh. <laughs> La, grabe. Ayan. <laughs> Grabe ang lakas ng ulan. Oh, sige, takbo! Ay, kusay! <laughs> Ay, kusay! Ah, grabe ang ulan dito mga pops, oh. Sus! Woo! Ang lalaki ng kristal. Ito pa, oh. Di pa natunaw, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Grabe. Laki. Oh. Ayan, grabe ang lakas. Uy! Hindi na normal to ulan. Oh. Yee! Masay! <laughs> Yalla, jaldi, jaldi! <laughs> Ayan, ang ulan dito mga folks, grabe. Kanina paggabi ito, ito na umuulan. Ayan. Kita nyo naman yung malalaking kristal na bumagsak, no? Grabe. Oh. Happenings now in U A E. Ang kapatid natin dyan. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At tayo ay nanonood ngayon ng ulan na napakalakas na ulan. Ayan, kulog. Kasamang kulog at kidlat. Ayan, oh.
Ito lang yung kwan. Sa tagal ko dito, ngayon lang ako nakasaksi ng ganitong kalakas na ulan na may kasamang uh, kasamang uh, bagsak ng kristal. At habang umuulan dito mga kapoks is uh, nagdidilig uh, pa sila dito. Ayan oh. <laughs> Saan ka ba? O ayan oh, nagdinidiligan nila mga kapoks. Oh, di ba? Nagdidilig pa sila. Saan ka pa? Oh. <laughs> Ayan ang matik yan dito, di ba? Ayan ang the best talaga. Habang umuulan is uh, nagdidilig pa sila. Ayan oh, naka-on yung <laughs> pandilig. Naka-on yung pandilig hanggang doon. Ayan, hanggang doon. So, <laughs> ayos. <laughs> Ayos ah. Ayan oh. Oh. Naka-on pa yung iba. <laughs> Sabi. Oh. Wow. Alamig. Silip-silip tayo doon. Oh. Yan, tumahan na konti. Sabi, ang dilim ng kalangitan, no? Oh. Alright. Diba? Ay, may kidlat. Yan, wala na mga pops. At uh, pinatay na rin nila yung pandilig. <laughs> Nagdilig na ba sila? Nagdilig pa sila. Ayos. Alright. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Mega mega love shoutout. Uh, ganito ngayong uh, kalakas ng ulan ngayon dito. At uh, sa tagal ko dito isa ngayon ko lang nasaksihan. Naka, may kasama pang uh, kristal na bumagsak. Ang lalaki mga kristal.
Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Mega mega loud shoutout. Ayan, tumahan na siya. Tumila, tumahan na yung ulan. At madilim pa rin. Mukhang uh, magbabadya pa ng susunod na malakas pa yan na ulan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Mega mega loud shoutout. Di ba? Eh, mga bata doon, no? Naglalaro sila. Ayan. Ah. Lalaro yung mga bata. Ayan. Ayan, tumila na yung ulan mga kapoks. Ayan, at uh, madilim-dilim pa nga.